Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata 221 hanggang 225. Kabanata 221. Mabilis na sinabi ni Solomon White, "Mr. Wade, peak time na, tinatayang mahirap kumuha ng taxi. Kung okay lang sa inyo, ihahatid ko na kayo doon." Bagamat nakaramdam ng kakaiba si Claire na kada dating lang ni Solomon White, nahihiyang sinabi niya, "Masyadong magulo ito para kay Mr. White. Walang problema, walang problema." Nagmamadaling bumaba ng sasakyan si Solomon White at pinagbuksan silang dalawa ng pinto na tuwang-tuwa. Nang makita ito, hinawakan ni Charlie ang kanyang ilong at hindi umimik. Alam niyang sinamantala ni Solomon White ang pagkakataong lumuhod, at tiyak na hindi niya ito pakakawalan. Nagkataon na kailangan niya rin siyang gamitin, kaya walang dahilan para tumanggi. Ang driver ay nagmaneho sa harap, at si Solomon White ay nakaupo sa upuan ng pasahero. Casual na nakikipag-chat kay Charlie. Pagsakay pa lang niya sa sasakyan ay gulat na gulat si Claire habang nakikinig sa usapan ng dalawa. Ang Solomon White na ito ay isa ring matagumpay na tao sa Ores Hill. Siya ay may mas mataas na katayuan sa bilog ng negosyo kaysa sa Old Mrs. Wilson. Siya ay karaniwang matatag, ngunit malinaw na nararamdaman ni Claire na si Solomon White ay tila naglalaro ng pambobola kay Charlie, at siya ay partikular na manhid. Sinilip niya si Charlie, at nakita niyang natural ang mukha nito. Hindi mapagpakumbaba o mapagmataas, at mas kakaiba. Sa lohikal na pagsasalita, sa harap ni Solomon White at iba pang mga figura, ang mga ordinaryong tao ay matigas lamang ang ulo at sinusubukan ang kanilang makakaya upang masiyahan. Ngunit si Charlie ay mukhang walang malasakit, at hindi man lang niya pinapansin si Solomon White. Ang mas nakakamangha ay binigyan ni Solomon White si Charlie ng isang villa na nagkakahalaga ng higit sa 130 milyon, na talagang kakaiba. Gayunpaman, matagal nang narinig ni Claire na si Solomon White ay partikular sa mapamahiin ng metapisika. Magsusunog pa rin siya ng insenso at sasamba sa Diyos ng kayamanan sa bahay tuwing ika-5 at ika-15 ng bawat buwan. Nagkataon lang na parang pinag-aralan ni Charlie ang mga mahiwagang bagay. Dahil dito, naging magalang si Solomon White kay Charlie. Gayunpaman, ang mga feudal na pamahiing ito, gayunpaman, matatag siyang hindi naniniwala.
Makalipas ang 10 minuto, huminto ang sasakyan sa pintuan ng Shin Construction Company. Nang huminto ang sasakyan ay nagmamadaling bumaba ng sasakyan si Solomon White at pinagbuksan silang dalawa ng pinto. Nagmamadaling sinabi ni Claire, "Salamat Mr. White." At pagkatapos ay sinundan siya ni Charlie sa Shin Construction Company. "Ginoong Wade, andito ako maghihintay sa paglabas mo," sabi ni Solomon. Tumango si Charlie at sinabing, "Salamat sa pagpapadala sa amin dito, pero hindi mo na kailangang maghintay dito. Hindi ko alam kung anong oras kami makalabas. Ayos lang, ayos lang ako ngayon." Tumango si Solomon White at yumuko at ngumiti. Ang pamilyang White ay hindi gumagawa ng magandang negosyo kamakailan. Talagang nag-aalala siya, kailangan kong maglaan ng oras para kumonsulta sa iyo. Ngumiti si Charlie at sinabing, "Manok ka ba? Ang panandaliang taon ng taong ito ay Tai Soy. Ang mga manok at aso ay hindi magkatugma, at ang dalawa ay hindi magkatugma sa isa't isa. Maaari kang bumili ng ilang mga halamang gamot tulad ng Zakai, Tribulus terrestris, Kangzu, Poria, at iba pa. Kumuha ng ilang higit pang medicated na paliguan upang maalis ang eksima, at ang kapalaran ay hindi dapat maging masama. Ang panloob na kahalumigmigan ay sanhi ng kasamaan, at ang kasamaan ay sumasalakay, hindi lamang nakakaapekto sa katawan, ngunit nakakaapekto rin sa transportasyon sa himpapawid. Natigilan si Solomon White nang marinig ang mga salita, maging ang kanyang mga mata ay halos nakatitig. Pagkatapos magsalita ni Charlie, tumalikod na siya at umalis. Nabigla pa rin si Solomon White, at bumulong siya pagkaraan ng mahabang panahon. Diyos ko, si Mr. Wade ay tagalabas sa mundo. Kahit ang eczema sa hita ko mabibilang, pati asawa ko hindi alam. Sa tingin ng pagsamba, magalang siyang yumuko sa likod ni Charlie, at yumuko ng malalim. Tila pinilit niyang hawakan ang gininto ang hita ni Charlie, tama ang hawak niya. Si Solomon White ay mukhang kampante at malamig na bumantong hininga. Kuyang Sol, huwag mong isipin na kung umakyat ka sa malaking puno ni Charlie, maswerte ka. Hinawakan ko ang aking mga hita sa pamamagitan ng aking lakas, at hindi ako mas masama kaysa sayo. Pumasok si Charlie sa hall at pinapante si Claire sa interview room. Pumasok si Claire sa interview room. Konti pa naman ang interviewers. Nakapila siya. Naiinip si Charlie at naglibot-libot sa bulwagan. Sumilip siya sa ibaba mula sa bintana, at nakita niyang naghihintay pa rin si Solomon White. Hindi niya maiwasang umiling. Walang pagpipilian ang pamilyang White kundi tratuhin siya bilang isang ninuno. Sa opisina. Kabanata 222 Dalawa. Nakaupo si Kiang Han sa likod ng kanyang mesa, na nasa mesa ang kanyang mga paa, hawak ang kanyang mobile phone ng may interes, at nakikipaglandian sa ilang babae sa isang mobile app. Sa sandaling ito, tumunog ang telepono at isang text message ang nag-pop up. Saglit na naiinip si Kiang Han, nag-atubiling binuksan ang text message, at nakita ang plano ng panayam na ipinadala ng departamento ng mga tauhan. Pagkatapos noon ay agad na kumunat ang noo niya at gulat na gulat ang mukha niya. Matapos basahin ang text message, nanunuya siya, kinuha ang telepono at niyugyog ang mga tao sa paligid niya. Hulaan mo, sino ang nag-message? Sa sofa sa harap ni Kiang Han, may isang lalaki at isang babae na nakaupo. Sina Joan at Janhua ang dumating para manloko kay Kiang Han. Si Joan ay nagsuot ng masikip na palda na may mababang hiwa, mainit na alon, na nagpapakita ng kaakit-akit na hitsura sa buong katawan. Habang pinupulot ang kanyang mga kuko, tinanong niya, "Sino?" Charlie at Claire. Pagkatapos magsalita ni Kiang Han, agad siyang nagpakawala ng masamang sigaw, at nakangiting sinabi, "Nakakagulat talaga na gusto ni Claire na magpadala sa amin ng sulat para mag-apply ng trabaho." Sinabi ni Janhua na hindi nasisiyahan, bakit sila nandito? Sinabi ni Joan, nabalitaan ko mula kay Claire kahapon na sila ni Charlie ay pinaalis sa pamilya Wilson. Kailangan niyang lumabas para maghanap ng trabaho. Malamig na ngumiti si Janhua. Kiang Han, ang basurang ito ay nagawang magpanggap na mapilit kahapon, na naging dahilan upang ako at si Joanne ay mabugbog. Kailangan mo kaming ipaghiganti. Naiinis na sinabi ni Kiang Han. Akala ko noon, sobrang sama ng loob ni Charlie. Pero ngayon gusto pa rin ng asawa niya na mag-apply ng trabaho. Isang panaginip. Sa sinabi nito, inayos ni Kiang Han ang kanyang damit at mahinang nagsabi, "Maghintay kayo rito, tatanggihan ko na si Claire at hahayaan siyang umalis." Nang marinig ito, nagpakita si Joanne at Janhua ng mga ngiting natutuwa. Ngayon, tingnan natin kung paano umiyak sina Claire at Charlie. Lumabas ng opisina si Kiang Han at dumiretso sa conference room na nakatuon sa mga panayam. Sa conference room ng mga oras na ito, may tatlong interviewer na nakaupo, at si Claire ang ini-interview. "Hello, Mr. Kiang Han." Nang makita ng tatlong tagapanayam si Kiang Han na papasok, mabilis silang tumayo at yumuko. Sinadya ni Kiang Han na bumulalas kay Claire. "Oh, Claire, bakit ka nandito?" Nagulat din si Claire at sinabing, "Matagal ka naming hindi nakita, Kiang Han.
Tiningnan ni Kiang Han si Claire ng mahina, pagkatapos ay ngumiti at tumango. "Long time no see." Then he said directly to the three interviewers, "You can go out, I will be the interviewer." Ginoong Kiang Han, masama ba ito? Ano ang mali? Hindi pa ba ako makapagpasya ng isang maliit na panayam? Okay, President Kiang Han. Si Kiang Han ay isang executive ng Shin. Siyempre, ang tagapanayam ay hindi nangahas na saktan siya, at agad na umalis sa silid ng kumperensya. Nang makita ito, si Claire ay labis na naguluhan. Ang ibig sabihin ni Kiang Han ay lahat sila ay matandang kaklase. Sinusubukan ba niyang magbukas ng pinto sa likod para sa kanyang sarili? Claire, nabalitaan ko na nag-a-apply ka para sa trabaho ngayon, kaya nagmamadali akong pumunta dito. Gaya ng sinabi ni Kiang Han, tiningnan niya si Claire ng walang pag-aalinlangan, at lihim na pinagsisihan na si Claire ay napakaganda at may magandang pangangatawan. Ngunit siya ay mas malakas kaysa sa mga babaeng iyon sa mga mobile app. Sayang nga lang at siya ang babae ng basurang si Charlie. Kabanata 223. Hindi alam ni Claire na walang magandang intensyon si Kiang Han sa oras na ito. Nang makita siyang magalang, mabilis niyang sinabi, "Kiang Han, napakagalang mo." Mapagpanggap na ngumiti si Kiang Han. Kinuha ang resume ni Claire mula sa mesa, kunwari itong binuklat, at pagkatapos ay sinabi, "Claire, hindi masyadong bagay sa amin ang experience mo. Ang kakayahan o kwalipikasyon mo ay medyo maikli." Pagkasabi noon, bumuntong hininga si Kiang Han at sinabing, "Paumanhin Claire, nabigo ka sa pakikipanayam. Iminumungkahi kong pumunta ka sa ibang kumpanya para subukan." Natigilan si Claire, at nagmamadaling nagsabi, "Paano mo nasasabi yan? Ako ang namamahala sa Wilson Group, at talagang walang problema sa aking propesyonal na kakayahan." Umiling si Kiang Han at seryosong nagsabi, "Hindi, hindi, hindi. Ang iyong tinatawag na mga kwalipikasyon at kakayahan ay lahat dahil ikaw ay mula sa pamilyang Wilson. Pagkatapos mong iwan ang pamilya Wilson, wala ka na talaga." Sige, lumubog ang mukha ni Claire, at malinaw na pinupuntirya siya ni Kiang Han. Sa pag-iisip nito, hindi binanggit ni Claire kung gaano siya kagalit. Alam na ang trabaho ni Shin ay isa ng labis na pag-asa, at wala na siyang magandang mukha. Tumayo siya at dirdiretsyong lumabas.
Matagumpay nang ngumiti si Kiang Han sa likod niya, at bumulong, hangga't nandito ako sa kumpanya, hindi ka makapagtrabaho dito. Sa sandaling ito, naghihintay si Charlie sa rest area. Maya-maya, nakita niya si Claire na naglalakad palabas na may agresibong ekspresyon. Nagmamadali siyang binati at nalilitong nagtanong, ano ang problema ng asawa ko? Hindi ba naging maayos ang interview? Namula ang mga mata ni Claire at diretso niyang ikinwento ang interview. Matapos makinig kay Claire, nagalit ang kanyang puso. Walang hiya talaga itong si Kiang Han. Hindi ko siya inistorbo at sapat na yun para bigyan siya ng mukha. How dare he didn't show my wife a face? Sa pag-iisip nito, diretso siyang nagpadala ng mensahe kay Solomon White. Si Kiang Han ng Shin Group ay medyo magulo, kahit na naglakas loob na e-bully ang asawa ko. Paano ito lulutasin ni Pangulong White? Sa oras na ito, naghihintay si Solomon White kay Charlie kasama ang kanyang mga bodyguard sa lobby. Matapos matanggap ang text message na ito bigla, siya ay natakot. Damn, sinadya kong e-phone si Charlie. Itong si Kiang Han ay nangahas pang saktan ang kanyang asawa. Hindi ba ang lalaking ito ay naghahanap ng gulo para sa kanyang sarili? Sa galit, agad na sinabi ni Solomon White sa katulong ng walang pag-aalinlangan. Tawagan ang lahat ng miyembro ng Board of Directors. Ang Shin Construction Company Limited mismo ay isang subsidiary ng pamilya White, kaya ang kamahalan ni Solomon White dito ay parang isang emperador. Kararating lang ni Solomon White, at maraming executive mula sa Board of Directors ang nagmadaling pumunta. Bilang pinuno ng pamilyang White, si Solomon White, hindi siya maaaring masaktan ng grupo ng mga tao ng Shin. Kung binuwag niya si Shin sa galit, lahat ay kailangang matulog sa kalye. Si Kiang Han ay hindi miyembro ng Board of Directors, kaya hindi niya alam kung gaano kalaki ang problemang naidulot niya. Matapos itaboy si Claire, bumalik siya sa kanyang opisina. Nakaupo sa upuan ng opisina na may maamong mukha at humihithit ng tabako. Nang marinig nina Janhua at Joanne na pinalayas niya si Claire, pareho silang nakaramdam ng matinding pagkamuhi. Pinalibutan nila siya isa-isa para at pinuri. Mr. Kiang Han ay talagang kahanga-hanga, at ang iyong isang pangungusap ay nagpabaliw kay Claire. Ibig sabihin, si Pangulong Kiang Han ay isang senior executive ng Shin. Sa ating mga kaklase, ang pinakamatagumpay na tao ay si President Han.
Binanggit nina Joanne at Janhua si Kiang Han. Iniisip sa kanilang mga puso na kung may akap nila ang mga hita ni Kiang Han, magkakaroon sila ng magandang kinabukasan. Hindi pa banggitin ang pag-unlad. Matagumpay na sinabi ni Kiang Han, akala ko noon ay hindi kasiya siya sa mata si Charlie, ngunit ngayon ay gustong mag-apply ng kanyang asawa para sa Shin. Ngunit walang pintuan para sa mga ganoong tao sa kumpanya. Sabi ni Joanne, Mr. Han, dapat mayroon kang kinuha na video gamit ang iyong telepono. Gusto ko talagang makita kung gaano kapangit ang ekspresyon ni Claire pagkatapos mong tanggihan. Tumawa si Kiang Han at sinabing, para akong umiiyak, kaya tinatawanan ako. Nagmamadaling tanong ni Janhua, paano si Charlie, sinunod mo ba? Hindi ko siya nakita. Malamig na sumimangot si Kiang Han, at sinabing, kung maglakas loob si Charlie na lumapit, sisipain ko siya ng diretso. Ang mabahong wire ay naglakas loob pa ring sumulat ng isang sulat, at babaliin ko ang kanyang mga binti. Papuri ni Joanne, Mr. Kiang Han, talagang kahanga-hanga ka, paano maihahambing sa iyo ang mabahong basahan na si Charlie? Kabanata 224. Tumawa si Kiang Han at sinabing, sandali, kapag sumali ako sa Board of Directors ng Shin Company, titingin ang mga taong ito at sasambahin ako. Nagmamadaling nagtanong si Janhua, Mr. Han, sasali ka ba sa Board of Directors? Halos, nakangiting sinabi ni Kiang Han, ito ay gumagana, kung walang mangyayari, papasok ako sa loob ng ilang buwan. Nakakamangha ka talaga. Nag-thumbs up si Janhua at napabulalas. Mr. Kiang Han, huwag mo akong kalimutan bilang kapatid mo sa hinaharap. Tumango si Kiang Han, huwag kayong mag-alala, ako na ang bahala sa inyo. Habang nagsasalita siya, nagkaroon ng malakas na kalabog, at bumukas ang pinto ng opisina ni Kiang Han. Sino ang naglakas loob na sipain ang pinto ng opisina ko? Natigilan si Kiang Han at papagalitan na sana niya. Lumingon siya at nakitang dumating ang lahat ng miyembro ng Board of Directors. Pinupuri ang isang lalaking nasa katanghaliang gulang na nakasot, at mabilis at nilunok niya ang mga salita sa kanyang tiyan. Malungkot na tiningnan ni Solomon White si Kiang Han at sinabing, "Ikaw ba si Kiang Han?" Natigilan si Kiang Han at tumango at sinabing, "Ako po ito." Walang sinasabi, sinampal siya ni Solomon White sa mukha. "Mamamatay ka. Sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang tumanggi sa application ni Miss Wilson?"
Ang mukha ni Kiang Han ay agad na lumaki na parang ulo ng isang baboy. At siya ay natulala. Sino ka? Ang lakas ng loob mo na sampalin ako. Hindi lang kita sasaktan, kaya rin kitang patayin. Sinipa ni Solomon White si Kiang Han sa lupa, tinapakan ang kanyang ulo at sinabing, alam mo ba na nangako ako kay Mr. Wade, na kailangan kong ipasa sa interview si Miss Wilson, ngunit ginulo mo ang aking pangako. Hindi kita hayaang hindi magbayad. Ang pangalan ko ay Solomon White. Nagulat si Kiang Han nang marinig ang mga salitang Solomon White. Hindi pa rin niya naiintindihan na sinipa niya ang bakal na plato. Si Solomon White, iyon ay ang master ng Shin, ang may-ari ng White family. Ang buong Shin ay kabilang sa pamilyang White, at talagang pinukaw niya ang isang malaking tao. Ano ang sitwasyon? President White, hindi ko talaga alam ang pangyayari na ito. Kung alam ko ito, hindi ako mangangahas na subukan ang ganoong bagay. Mr. White, mangyaring huminahon. Si Kiang Han ay inapakan ni Solomon White, at hindi siya nangahas na gumalaw na parang patay na aso, kaya nakiusap lang siya. Lalong natakot sina Joan at Janhua, at hindi sila nangahas na maglagay ng anumang bagay na walang katuturan. Dahil na naman ba kay Charlie? Paano nakilala ni Charlie si Solomon White? Isa lang siyang wasak na manugang. Hindi alam nina Joan at Janhua na ang malaking tao sa kanilang paningin ay aso ni Charlie. Humihingi sila ng awa para lang hawakan ang hita ni Charlie. Kiang Han, mula ngayon, tinanggal na kita sa Shin, at ayon sa kontrata, isa kang major liability, at kailangan mong bayaran ang kumpanya ng 5 milyon. Si Kiang Han ay biglang tinamaan ng kidlat, 5 milyon, wala siyang ganoong kalaking pera kahit ibenta na niya ang sarili niya. Agad na lumuhad si Kiang Han sa lupa at patuloy na yumuko. Mr. White, bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon, hihingi ako ng tawad kay Claire, alam kong mali talaga ako. Ngumiti si Solomon White, paumanhin, karapat-dapat ka ba? Sa sinabi niyan, pinalayas ni Solomon White si Kiang Han at sinabi sa iba. Sige, sinaktan ni Kiang Han si Mr. Wade, pinagbawalan na siya ngayon ng pamilyang White sa lahat ng aspeto. Dapat nating hayaang mabuhay ang mga basurang ito sa lansangan. Kabanata 225. Direktang bumagsak si Kiang Han. Ang kanyang mga mata ay puno ng kawalan ng pag-asa. Ang dahilan kung bakit siya muling magagamit ay naging executive siya sa murang edad. At malaki ang kinalaman nito sa aktibong pagpirma niya ng kontrata. Upang palakasin ang kontrol sa mga empleyado, ang Shin ay naglabas ng isang napaka-demanding na kontrata sa pamamahala, na maaaring e-promote pagkatapos ng paglagda, ngunit pagkatapos ng pagpirma, ito ay ganap na ipapatali sa Shin.
Halimbawa, si Kiang Han, pagkatapos niyang lagdaan ang kasunduang ito, ginamit muli ito, ngunit kailangan niyang magtrabaho ng husto at maging tapat. Kapag hindi siya nagsumikap, o nagkaroon ng mga hindi pagkakasundo, ang Shin Company ay magsasampa ng malaking paghahabol laban sa kanya. Maraming tao ang natakot na kumuha ng responsibilidad. Kaya hindi sila nangahas na pumirma ng ganoong kontrata, ngunit katatapos lang ni Kiang Han sa taong yon, upang umakyat, pumikit siya at pumirma sa kontrata. Sa hindi inaasahan, ngayon sa wakas ay naging mapait na alak. Lumuhad si Kiang Han sa lupa, halos gumuho ang buong katawan niya. Ang lahat ng kanyang mga taya sa buhay ay inilalagay sa Shin Company, ngunit ngayon ay idemanda siya ni Shin para sa paghahabol na 5 milyon. At the same time, gusto siyang harangan ni Solomon White. Sa ganitong paraan, paano pa siya makakahanap ng trabaho? Kung walang trabaho, walang kita, at mahirap ang buhay. At kasabay nito, kailangan niyang harapin ang pagbawi ng 5 milyon. Kaya bukod sa makulong, wala nang ibang posibilidad para sa kanya ngayon. Lumuhad siya sa lupa na parang baliw, yumuko kay Solomon White. Umiiyak na may uhog at luha, "Mr. White, patawarin mo sana ako sa pagkakataong ito at bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon. Mr. White, kung ako ay naharang, wala akong pera para bayaran ang kumpanya ng 5 milyon. Mangyaring bigyan ako ng pagkakataong manatili sa kumpanya at kumilos bilang isang aso para sa iyo. Tiyak na mahuhuli ko ang aking buntot, maging isang matapat na tao, at gumawa ng mga kontribusyon sa kumpanya." Sinipa siya ni Solomon White. Sinipa siya ng buong buo, at malamig na sinabi, "Ngayon alam mo na kung ano ang silbi ng pag-amin ng pagkakamali. Akala mo ang mundo ay nilikha mo. Kung nagkaproblema ka at sinabing I'm sorry, mapapatawad ka ba? Sabihin mo, kapag nagalit sa akin si Mr. Wade dahil sa iyo, papatayin kita." Si Kiang Han ay nanginginig sa takot at ang kanyang mukha ay parang papel. Hindi niya inaasahan na si Charlie, ang basura sa kanyang mga mata, ay may napakalaking lakas na kaya ni Solomon White, na pumatay ng isang katulad niya para sa kanya. Kung alam niya ito matagal na ang nakalipas, mas gugustuhin niyang lumuhad para kay Claire at tawagin kanyang kapatid sa sandaling magkita ito, at hinding-hindi tatanggi sa kanya. Ngayon, huli na para sabihin ang anumang bagay, ngunit ngayon natapos na ang kanyang buhay. Sa sandaling ito, sumimangot si Solomon White at muling napansin sina Joanne at Jenhua sa opisina. At nagtanong, "Sino kayong dalawa? Kaibigan mo ba si Kiang Han? O mga empleyado ba kayo ng Shin?"
Agad na nagising sina Joanne at Janhua, at mabilis na tumanggi. Hindi, hindi, wala kaming kinalaman kay Kiang Han, hindi namin siya kilala. Sa oras na ito, huli na para linisin ang relasyon ni Kiang Han. Paano nila aaminin yon? May kainahinalang tanong ni Solomon White. Talaga, kung gayon bakit kayo nakikipag-usap at tumatawa sa kanyang opisina? Nang marinig ito, galit na sinabi ni Kiang Han, Mr. White, kaklase ko sila sa kolehiyo, sila ang nag-udyok sa akin na supilin si Claire. Nababaliw na si Kiang Han, nagkaroon siya ng napakalungkot na wakas, at hindi niya maalis sina Joanne at Janhua, at gusto nilang magkaroon ng magandang wakas para sa kanilang sarili. Malamig na sinabi ni Solomon White, nakagat pala ng aso ang aso at hinarangan ng dalawang tao. Nang marinig ito ni Janhua, nabalisa siya, at nabaliw kay Kiang Han. Kiang Han, hinihila mo ako sa tubig, hindi ka pwedeng mamatay sa simpleng kamatayan. Sa sandaling ito, sumakay na si Charlie ng taxi at umuwi kasama si Claire. Tumingin si Charlie kay Claire, at nakitang wala siyang sinabi sa daan, at nag-iisip. Sinabi niya, para sa trabaho, hahanapin ko ito sa loob ng 2 araw. Hindi ka nila kinuha, ngunit wala silang mga mata, mukhang hindi malaki ang kumpanyang ito, at ang pagpunta doon ay maglilimita sa iyong pag-unlad sa hinaharap.